Hello mga beshi, ito na nga yung pinaka-araw ng birthday ko. Umaga nga po ko ginising ni Mama dahil aalis nga po kami. Fast forward, nakagayak na nga po kami mga beshi. Natapat nga po ng linggo yung birthday ko, sakto nga po may misa. Magsisimba nga po muna ko at magpapasalamat sa panibagong taon ng buhay ko. Thank you din po Lord sa lahat ng blessings. Pagka-uwi nga namin sabay, gumawa nga muna ako ng video para mai-upload sa page ko.
Ko.
Ganda-ganda na naman nga dito yung beshi nyo. Pagbigyan nyo na nga dahil birthday ko naman mga beshi. Pagkatapos pumunta na nga kami sa P L D T para mag-abang ng bus. Nakatulog na nga po kami ni Baby at Tina sa daan. Dito nga kami dinaan sa Pampanga dahil traffic nga daw po sa San Ildefonso.
Din.
Dahil Viva Santo Niño nga po mga beshi. Pagkadating nga namin sa S M Baliwag, dito nga kami agad pumunta sa palaruan. Mag alas tres na nga ng hapon nang dumating kami dito. thirty minutes nga lang po kami naglaro dito. one fifty nga lang yung thirty minutes mga beshi. Wala nga pong bayad yung bantay kaya pumasok nga po si Mama at si Papa. Sulit naman yung thirty minutes namin dito.
Tina! Hi! Mama, oh.
Nagutom nga po ako sa paglalaro kaya bumili nga po ako ng ice cream. Binili ko nga din po yung mga batang kasama ko. Binili ko nga din sila ng price para makapagmerienda. Di nga kami nagpakabusog dahil mamaya six p m meron nga kaming pupuntahan. Nireserba nga po pala namin siya namin mga beshi. Para mamaya masulit nga po.
Lana. Wow! Yay!
Dito nga po kami nagpaabot ng gabi sa Tom's World. Nalibang nga yung papa ko kakahulog ng piso dito mga beshi. Naka five hundred nga din siya bago niya mahulog tong bonus. Nakakuha nga din kami ng five hundred tickets. Mag-alas sais na nga kaya pinapalit ko na nga po yung mga tickets. Sinama ko na nga din yung mga nakuha ko sa claw machine. one two ngayon total ko mga beshi. Nakakatuwa nga dahil meron nga nakakilala sa akin dito mga beshi. Shoutout nga po dito sa magaganda kong followers. Ito nga yung mga napalit ko sa ticket mga beshi. Dumaan na nga din ako sa bilihan ng Belgian waffle. Ito na nga lang babaunin ko bukas dahil may pasok na ulit. Binilhan ko nga din yung pinsan ko si Bea dahil mahilig nga rin siya sa chocolate. Dito nga po pala kami magdi-dinner sa Samgyup Salamat. Dito nga lang yan sa tapat na S M Baliwag mga beshi. Kapag nga pala may birthday dito, libre lang. Kailangan mo nga lang magdala ng D at birth certificate. Kahit Xerox nga lang yung birth certificate mga beshi. Medyo nabubulol-bulol pa nga ang beshi nyo. Ang sasarap nga ng side dish kahit di nga ako kumakain. Chicken pops nga lang kinain ko dito at pork inoki. At saka yung chapchae mga beshi. Habang binovoice over ko nga to, parang gusto ko nga ulit bumalik mga beshi. Sorry na nga mga beshi dahil gabi ko nga in-upload.
Mami.
Mamili nga daw ako ng gusto kong regalo sabi ng Tita Jessica ko. Chinelas na nga lang pinili ko mga beshi. Nagmamadali na nga din kami dahil magsasara na nga yung mall. Thank you po Tita Jessica. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Thank you po sa lahat ng bumati sa akin. God bless you all.